Mga kaisog, magandang gabi. Ah, tayo po ay maghatid kay Missus papuntang crossing sa kanyang sakayan. Medyo madilim ang paligid. Kakaulan lang. Kaya dala tayo ng kapote para hindi tayo mabasa. Alright. Let's go mga kaisog. Let's go! Alright mga kaisog, let's go na, let's go tayo. Ridesafe po tayo mga kaisog dahil yung ibang kalsada madulas, kaya lagi tayo mag-iingat, ano. Safety first! Uy, may naglalaro sa court sa Centennial. Ambon lang yan. Alright. Ayun o, mga, mga kabataan dito sa Centennial, nagpa-practice sila. Alright. Parang lumakas ang ulan ha. Nakaw, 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 nakaw. Hindi pwede ang ating kamera, mababasa sa ulan. Hindi pa tayo nakakatika ng ano, pang ulan talaga para tuloy-tuloy ang birada sa kalsada kahit na ulan. Tuloy ang laban. Alright. Uy, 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 uy! Ay, aso to. Kaninong aso yon? Pumapatak-patak ang ulan mga kaibigan. Ay, nako, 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 ulan. Oh, aso naman. Tag-ulan na mga kaisog. Ugaliin natin magdala ng kapote. Ay, overtake na siya. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Buti huminto ka sa tabi, kuya. Thank you kuya sa pagbigay. Oh, wala na dito, di ba? Oh. Taliktik lang, taliktik. Sabi ko ng Bisaya, taliktik lang. Ay, dito tayo sa malaking ham. Yup. Oh. Ay. Hams pala yun. Oh my goodness. Against the road. Ha? Nakalimutan ko ah. Alright. Hindi may sticker.
Night Riders. Night Rides. Alright. <laughs> Ano yun? Nagkasal? Alright mga kaisog, uh, dito na tayo ngayon sa nayon ng Barangay Looc. Palabas na tayo ng San Juan. Pero malayo pa. Advance tayo ba? Advance. Advance lang. Alright. Oh, parang kilala ko itong motor na to ah. Ay, hindi pala.
Kilala.
Siyempre, kaibigan tayo, mga pala kaibigan tayo. Pag mga pala kaibigan, maraming kilala yan, di ba mga kaisog? Alright, let's go!
Sabi ni sister, di ba?
Oh.
Pumasok kasi kami, yung pero nasa bintana pala.
Nakita kayo?
Eh, sabi niya, mama, magkano ba? Sabi ko, daw ng one K. Ay, biglang pumasok. Ay, kayo pala! Sikat ka pala! Oo, oh, alam ko. Parang unang-una kami mag-enroll. Hindi, wala ka pang requirement. Oo nga po eh.
Ah. You know, T V back. Cute.
May panlaban na kami. Sabi ko, sister, pwede namang lumaban, pero wag lang usapang pera, ah.
<laughs>
<laughs> Pero kasi, ano eh, na-experience na rin yung pera. Pero nag-entry lang kami. Ay, kaya mag-check na ako. So, three thousand ang entry, pero ginawa ko lang four thousand.
Hmm.
Tawa siya, ah. Ah, sige, kung ayaw mo lang ano, entry tayo, sports fest, sabi ko.
Oh. Maganda kasi sabi ko pag may mga ano, laro, sama, salihan mo para ano yan eh, dagdag activity sa'yo yan eh. Oh, uh, kung ano, badminton, ano, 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 anong gusto mong laro. Volleyball pa dyan. Madilim ang paligid, hindi natin makikita yung ating left and right, no mga kaisog. Pero ayos lang, basta lagi tayo mag-iingat. Alright. May bago na ngayong hari sa kalsada, hindi na yung mga jeep, kundi mga e-bike. Shout out sa mga e-bike dyan. <laughs> Ay. Katulad no, yung nakita nyo sa aking reels doon sa may San Isidro, sa mismong tapat ng Fortisa.
Galing sa looban, yung ano yata yun, e-bike. Oh, e-bike, biglang lumabas eh, yung nakamotor, nasa highway. Diretso ang takbo, siyempre, ano yun eh, dapat magbigay talaga. Pag nanggaling kayo sa looban, dapat magbigay kayo. Kumbaga, give way. Kasi nasa looban kayo, hindi kayo makikita agad eh. Kung lulusot kayo agad eh, di ba? Kaya dapat natin, ano mga kaisog, pag nasa looban kayo, sa intersection na, ano, huwag basta-basta lusot na lusot. Masisira ang buhay nyo. Huwag niyong subukan. Alright? Ganun yun. Basta pag galing kayo sa intersection, huwag kayong huwag kayong basta-basta lusot na lusot. Oh, kanina, hindi ko lang na video gawa. Wala akong cellphone holder sa sasakyan eh. Muntikan na talaga. Buti nakapag-preno ako. E-bike. Biglang lumusot sa <clears throat> sa kaliwa ko. Gumano no, yung ba, cutting trip. Wow! Sana all talaga naman. Cutting trip siya. Delikado yun. Bata nag-drive, bata. Mga edad ay nasa mga fifteen yata yun. Diretso na. Talagang hindi siya, hindi na, hindi na, lingon-lingon siya, diretso-diretso na sa kanya, sige. Naghatid ako eh. Galing ako naghatid. Nang ano, ng mga worker sa Oroville, pagbalik ko. Diyan sa Mamatid. Palabas siya ng bandit. Ako din, palabas din, pabike ako ng ano eh, pabike, uh, sa pub. Ah, bigla talaga may ganun. Nag-cutting trip sa kaliwa. Biglang pumasok sa kaliwa, tapos biglang, ay. So, alright mga kaisog, dito na tayo ngayon sa San Juan. Barangay San Juan, nakalampas na tayo sa kanilang barangay hall. Baybay na natin itong kahabaan ng San Juan, papuntang Simbahan ng Bayan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah, ah. Woo! Overtake na sana ako kaso kita ko na eh. May parating. Kita yun sa video natin, mami. Wala stick. Kaya munti ka na yun kanina, oh.
Dadamay pa eh.
Ah, ah. Dadamay pa siya. Ano ba yan? Kita ko na siya eh. Kaya pag ganun, binawi ko na agad. Ay, sabi ko lang talaga. Laging mag-iingat. Nag-iingat ka na naman, pero yung iba, hindi. Patay tayo dyan. Oh my golay. Ang damay pa. Salpok niya sa tricycle yun.
Ay nako, Lord. Lord, lagi kaming iingatan sa mga ganyang sitwasyon. O sa lahat. Kinabahan din yan siya.
Galing ko.
Ang galing ko, sige. Ang galing ko. Huwag mo nang ulitin. Overtake na sa, overtake na ako eh. Pag,
Galing
oh. Buti hindi siya na, no, kumbaga ang tricycle hindi din nagpaganon. Kung na, pag ano sa kaliwa, pag pangking niya. Ah, ang pinaka-the best na finish line sa bahay, dapat laging iniisip sa bahay ang pinaka-the best na finish line. Alas,
Trabaho sa alam, ano, sa drive, sa Ventura.
ha? Sino?
Kaya tapos sabi ko, ay, pautang ako na, ano, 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 ticket sa Latin.
Oh.
Ano, nangutang lang ako, hindi pa ako nakuha eh. Humingi lang ako kay Lori, three pesos ko bigay.
Oh.
Kasi bakit hindi ko lang bigay.
Mm.
Bakit? May daw sa daw sila dito. May napapagawa eh, dun sa may Alpha Mart.
Mm.
Bakit? Di ba parang galing lang sa ride? Kasi ito nga eh, bumalik ako. Oo, umuwi ako sira.
Huh.
<laughs> Ganda na kami. seventeen eighty-nine din yun. Araw.
Masarap talaga sumali yan endurance niya. Basta kondisyon ng motor, kondisyon yung, yung tao.
Dito,
Ako nga, mo. Pero nag-Philippine Loop na ako, oh. Mula Laguna hanggang Mindanao. Solo ride. Pero itry natin yan kitang dalawa. Tayong dalawa. Hindi na itong si ano, G T R. Kumbaga, no, G T R na si ano. Hindi ka naman, ano, pero sabi, sabi ko nga na darating din yun na mag-adventure bike tayo. Para swabe-swabe ang galawan. Ha? Yung kanina? Oo, i-slow mo ko yung mamaya. Makikita nyo.
oo, dahil mo ako ng kwento ko Tagalog yun.
Bahala siya. Mandamay ka pa. Alright mga guys, so dito na tayo sa bilihan to, no, palengke. Sa, ano tayo, malapit sa crossing. Di ba fish port to? Oh, salamat po, Panginoon.
Umulan dito kanina. Umulan. Sir.
Maaga pa.
Ha?
Tingin muna ako.
Ano?
Ay,
Anong oras? Oh, yun. Come here, come here. May bayad to. Alright. Barangay crossing. Stoplight thirty-four, thirty-three. Ayan ah. four, three, two, one. Sige, yeah. Oh. Dapat talaga, oh, tayo naka, ano eh, tayo ang nag-go eh. Ay siya eh, papaliko siya eh. Kumbaga, kumuha na siya ng, ng lugar sa kaliwa para paliko na siya sa kaliwa. Tayo na may naka-go. Dapat tayo talagang pagbigyan. Na magkahiyaan pa. Ayun. Ah, dito. Bago-bago. Alright, dito na tayo sa S M City, Calamba. Wala pa? Nandito na tayo. Sino yun? Kakilala mo? Alright.